Kumusta mga mahal kong tagapakinig? Maligayang pagdating sa aking podcast. Sa pagpasok pa lang natin, gusto kong simulan ang pag-uusap na ito sa isang makapangyarihang pahayag. Ang kaluluwa ay kulay ng iniisip mo. Napakaganda, di ba? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang topic na alam kong interesado ang marami sa atin. Paano nga ba tayo tatalino? Pero hindi lang basta talino ng mundo, kundi paano tumalino sa paraan ng Diyos. Sa mundong puno ng impormasyon, ang pagiging matalino ay higit pa sa pagkabisa ng facts. Ito ay tungkol sa karunungan, pangunawa, at paggamit ng ating isip at puso sa paraang nagbibigay puri sa Diyos at nagpapabuti sa ating kapwa. May mga prinsipyo sa Biblia na nagtuturo sa atin kung paano linangin ang tunay na karunungan. Kaya't halina tuklasin natin ang mga ito. So, simulan na natin. Sa una, number 1, gawing guro ang pagbabago. Inspired by God's sovereignty. Hindi tayo natatakot sa pagbabago dahil alam nating may plano ang Diyos. Bawat pagbabago, mula sa biglaang pagkawala ng trabaho, sa paglipat ng tirahan, o sa pagharap sa bagong responsibilidad, ay may pagkakataong matuto ng tiwala, pasensya, at pagiging adaptable. Ito ay nagpapalawak ng ating pangunawa sa kapangyarihan at pagkakaloob ng Diyos. Tingnan natin si Jose or si Joseph sa Old Testament. Mula sa pagiging paboritong anak, naibenta siya bilang alipin, nabilanggo, at sa huli ay naging pangalawa sa pinakamapangyarihan sa Ehipto. Bawat pagbabago sa kanyang buhay ay naging aral para sa kanya at nagamit ng Diyos para sa isang mas malaking layunin. Hindi niya kino-question ang pagbabago, bagkus ay pinagkakatiwalaan niya ang proseso ng Diyos at sa huli siya ay naging instrumento ng pagliligtas. Yung pangalawa naman, yakapin ang hindi komportable, embracing God's refining fire. Ang paglago ay madalas nangyayari sa labas ng ating comfort zone. Kapag humaharap tayo sa mga sitwasyong mahirap, nagdarasal tayo, lumalapit sa Diyos at humihingi ng kanyang gabay. Dito lumalabas ang ating pagiging malikhain at ang ating pagtitiwala sa Kanya. Isipin mo ang kwento ni Daniel sa yungib ng mga leon. Hindi komportable ang sitwasyon na yon, di ba? Pero sa halip na sumuko, nagtiwala siya sa Diyos. Ang hindi komportable sa sitwasyon na yon ay nagpatunay sa kanyang pananampalataya at nagpakita ng kapangyarihan ng Diyos sa harap ng buong kaharian. Doon siya tunay na tumalino sa pagkilala sa Diyos. Ang pangatlo naman, matuto tayo magpahinga. Disengagement with trust in God. Ang pagpapahinga ay hindi lang tungkol sa pagtulog, kundi sa pag-alis sa ingay ng mundo at paglaan ng oras para sa Diyos. Dito tayo nagre-recharge, nagkakaroon ng clarity at naririnig ang kanyang tinig.
So, si Jesus mismo, di ba, ay madalas na humihiwalay sa maraming tao para manalangin ng mag-isa sa tahimik na lugar. Hindi ito pagtakas, kundi pagkuha ng lakas at gabay mula sa kanyang Ama. Kung kailangan ni Jesus ng pahinga, gaano pa kaya tayo? Sa pagpapahinga, nagkakaroon tayo ng espasyo para sa spiritual na paglago. Pang-apat naman, huwag tayong tumigil sa pagkatuto. Ito yung lifelong learning for God's glory. Bilang mga tagasunod ng Diyos, patuloy tayong naghahanap ng kaalaman mula sa salita ng Diyos, sa pag-aaral ng mundo at sa mga karanasan ng buhay. Ito ay para mas maintindihan ang kanyang paglikha at ang kanyang kalooban para sa atin. Halimbawa, si Apostol Pablo, sa kabila ng kanyang malawak na kaalaman sa batas ng Hudyo, ay patuloy na nag-aaral at lumalago sa kanyang pagkaunawa sa Diyos. Sa Filipos 3, versikulo 10, sinabi niya, "Ang tanging hangarin ko'y makilala si Kristo." Ito ay patuloy na paghahanap ng kaalaman at karunungan na nakasentro kay Kristo. Panglima, ang pasasalamat ay talino. Gratitude as a gateway to wisdom. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng ating mga mata sa kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Kahit sa gitna ng pagsubok, kapag nagpapasalamat tayo, nagiging mas positibo ang ating pananaw. Mas nakikita natin ang mga aral sa bawat sitwasyon at mas nagiging malapit tayo sa Diyos. Halimbawa, sabi sa 1 Thessalonians 5 verse 18, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang pagpapasalamat kahit sa mga mahirap na panahon ay nagpapakita ng malalim na pagtitiwala sa Diyos at nagpapatalas ng ating spiritual na pangunawa. Pang-anim, observing with God's compassion, pagmamasid na may malasakit. Bilang mga mananampalataya, tinatawag tayong magmasid sa mundo at sa mga tao sa paligid natin ng may puso ng pagmamalasakit. Hindi ito paghuhusga kundi pag-unawa sa pangangailangan ng iba na nagtutulak sa atin para manalangin at kumilos. Halimbawa, si Jesus. Si Jesus mismo ay laging nagmamasid sa mga tao. Ang kanyang pagmamasid sa pulutong na parang mga tupa na walang pastol, kagaya na nakalagay sa Matthew 9 verse 36, ay nagpapakita ng kanyang malalim na malasakit na nag-udyok sa kanya para kumilos at magturo.
Ikapito naman, makinig ng buo. Diba? Ito yung tinatawag nating active listening. Pero this time, guided by the Holy Spirit. Ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pakikinig. Hindi lang sa salita ng tao, kundi sa tinig ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita at ng kanyang espiritu. Kapag nakikinig tayo ng buo, nagpapakumbaba tayo at nagiging bukas sa mga bagong ideya at pagtutuwid. Halimbawa si Solomon, nang binigyan siya ng Diyos ng pagkakataong humiling ng anuman, ay humiling siya ng pusong nakikinig para makapamahala ng tama. Ito ay isang puso na handang tumanggap ng karunungan at pag-unawa lalo na mula sa Diyos. Ang number 8 naman, tahimik para tumalino. Silence for spiritual discernment. Sa mundong puno ng ingay, ang paglalaan ng oras para sa katahimikan ay mahalaga. Dito natin naririnig ang sarili, ang ating sarili, ang ating puso, at lalo na ang bulong ng banal na espiritu. Ito ang espasyo kung saan ang tunay na pag-iisip at pagpaplano ay nabubuo sa gabay ng Diyos. Halimbawa sa 1 King chapter 19, hindi natagpuan ni Elijah ang Diyos sa malakas na hangin, lindol o apoy, kundi sa mahinang, marahang tinig. Ang katahimikan ay naghanda sa kanyang puso para marinig ang tinig ng Diyos. Ang number 9 naman ay matuto sa iba't ibang tao, learning from God's diverse creation. Ang bawat tao kasi ay nilikha sa imahe ng Diyos, may kanya-kanyang kwento at karanasan. Sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang tao, lumalawak ang ating pag-unawa sa mundo, sa iba't ibang perspektibo at sa pagiging komplikado ng pagkatao na lahat ay bahagi ng disenyo ng Diyos. For example, si Jesus ay nakipag-ugnayan sa iba't ibang uri ng tao, mula sa mga Pariseyo, sa mga mangingisda, sa mga babaeng makasalanan at sa mga bata. Ang kanyang pakikipag-ugnayan sa bawat isa ay nagpapakita ng kanyang unawa sa kanilang sitwasyon at nagtuturo ng mga aral na relebante sa lahat. Number 10, piliin ang kuryosidad kaysa paghusga. Curiosity over judgment with God's love. Sa halip na mabilis na humatol, pinipili nating maging curious, magtanong, umunawa, at tingnan ang sitwasyon sa mata ng pag-ibig. Ito ang paraan ng Diyos. Ang paghusga ay pumipigil sa pagkatuto at naghihiwalay sa atin sa iba.
Okay? Yung paghuhusga ay humihiwalay sa atin sa iba. Ang kuryosidad ay nagbubukas ng pinto sa pag-unawa at connection. Halimbawa, sa kwento ng babaeng nahuli sa pangangalunya sa John 8, sa halip na agad na husgahan at parusahan, nagpakita si Jesus ng curiosity. Nagtanong ng, nasaan na sila? At nagbigay ng pagkakataon para magbago. Ito ay isang malaking aral sa pag-iwas sa paghusga at pagpili ng pag-ibig at unawa. Mga kaibigan, ang pagtalino sa paraan ng Diyos ay hindi tungkol sa dami ng kaalaman na nakukuha natin, kundi sa uri ng karunungan na ating nililinang. Ito ay karunungang puno ng pag-ibig, pagpapakumbaba, pag-unawa at pagtitiwala sa Diyos. Tandaan, ang ating kaluluwa ay tunay ngang kulay ng ating iniisip. Kung pinupuno natin ang ating isip ng mga prinsipyo ng Diyos, kung lumalago tayo sa kanyang paraan, kung pinipili nating maging curious kaysa maghusga, at kung patuloy tayong nagtitiwala sa kanyang plano, tiyak na lalo tayong tatalino, hindi lang sa mata ng mundo, kundi sa mata ng Diyos. Salamat sa inyong pakikinig. Sana ay nakakuha kayo ng inspirasyon at practical na tips kung paano magpatuloy sa paglalakbay tungo sa mas malalim na karunungan. Hanggang sa susunod na episode, manatiling matatag sa pananampalataya at patuloy na maghanap ng karunungan sa Diyos. Maraming salamat!